Sarap siguro dito bumiyahe gabi. Night ride sa gabi. Hindi ko pa na-experience mag night ride sa gabi dito eh. Sarap siguro dito bumiyahe gabi. Night ride sa gabi. Hindi ko pa na-experience mag night ride sa gabi dito eh. Tapos walang side, ano, tapos mag-aalis ka ng side mirror. Kasi baka pag napalingin ka sa side mirror, may angkas ka na eh.